Masisira ba ang motor mo pag nilagyan mo ng turbocharger? Sen, usapang turbocharger tayo ngayon. So, ewan ko lang kung dito sa motor na to kung may nakapaglagay na ng turbocharger dito. Pero meron ako mga ibang motor na, na alam na nilalagyan ng turbo. Example na lang yung Turbo Hayabusa. So, tawag nila doon is Turbo Busa. So, di- depende kung masisira ba ang motor mo. Depende siguro sa gagawa niyan. Siguro kung magaling yung mekaniko, probably possible siya. Kung hindi naman marunong, hindi niya alam ang ginagawa niya sa buhay niya, then probably masisira talaga ang motor mo niyan kasi sobrang complicated ng turbocharger eh. So paano ba nagwo-work yung turbocharger? Turbocharger, <laughs> ayan, sa, sa mga curious dyan kung paano. So yung exhaust nyo, ginagawa yun nila niyan is sa gitna ng exhaust mo, lalagyan nila yan ng turbocharger. Alas, gitna ng elbow mo, ayan. Sa gitna ng elbow mo, lagyan na nila ng turbocharger niyan. So basically, yung hangin na nilalabas ng, ng tabutso mo, pag dumaan sa turbocharger, parang binabalik nila yan sa piston mo, doon sa engine mo, binabalik yan nila yung hangin. Tapos bago bumalik na hangin, meron yan silang system na nilalagay na intercooler. So dadaan mo na sa intercooler para lumamig, then balik sa piston, tapos punta na naman ng exhaust, punta naman sa turbocharger, tapos parang ikot-ikot lang nila yung hangin. Tapos of course, sa kabilang side naman ng turbo, of course, doon lumalabas yung ano, yung exhaust. Tapos meron ding ano, yung hangin niya, pag duma- dinadaanan ng hangin yung turbo, umiikot yung parang fan niya. Tapos lumalakas yung higop ng hangin niya sa labas at meron din siya sariling hangin. So parang doble hangin, parang ganun. Something ganun yung turbocharger. So depende na lang siguro sa mekaniko yan kung marunong siya or hindi. So medyo curious ako kung meron motor, <laughs> meron bang Motorstar Xplorer two fifty ba or Z two hundred na nakapag-turbo ng ganito. Meron ba? Baka kung meron yung, baka may kilala kayo, sabihan niyo ako. <laughs> Drop niyo sa comment section.